Kanina ngang hapon ay binigay sa akin ng aking kapatid itong karne ng kabayo at laman loob. Iluto ko nga daw at ito ay masarap. Bali konti nga lang po yung laman at puro nga po laman loob na. Nung una nga ay parang ayaw ko dahil hindi nga po ako nakakapagluto pa ng ganito. Kung baga ay first time ko nga pong magluluto ng kabayo. Nag-search nga muna ako kung anong mga luto ang bagay dito. Pagkatapos ko ngang mag-search ay hiniwa ko na nga din po itong laman. Bale nauna nga po itong laman. Napakalambot nga po nitong hiwain. At ito naman pong laman loob ay parang tuwalya kumbaga. Hiniwa-hiwa ko nga lang din po ito ng sakto lang sa laki. Meron pa nga po yung isang maliit na parang atay at hiniwa ko na nga din po. Pagkatapos ko nga pong hiwain ay binuhusan ko nga po ng mainit na tubig at nilagyan ko ng suka. Nilamas-lamas ko nga lang po ito ng bahagya at saka ko nga po hinugasan ng maigi. Kaya ko nga po ginanon ay dahil naaamoy ko pa nga po yung bahagyang amoy damo. Siyempre, alam naman nating lahat na ang kabayo ay damo ang kinakain. Pagkatapos ko ngang hugasang maigi ay igigisa ko nga po ito. Dito na nga po ako naggisa sa kawali at naglagay na nga lang din po ako ng pinagprituhan. Use oil na nga lang din po ang ginamit ko at naglagay na nga din po ako ng sibuyas at bawang at binuhos ko na nga din po itong karne at laman loob ng kabayo. Naglagay na nga din po pala ako dyan ng paminta at saka laurel para nga po malabanan yung amoy na naaamoy ko. Kahit nga po kasi nahugasan ko na siya ng maigi ay naaamoy ko pa rin yung pagiging amoy ng damo. Ito na nga lang din po pala yung gagamitin ko na pagpapakulo sa kanya. Bali yung seasoning na binigay sa akin ng aking bayaw. Etong seasoning nga po na to, ito po yung ginagamit nila sa kanilang mga nililitsyon. Kaya sabi niya, lagyan ko nga daw po ito para nga daw po magkaroon ng lasa. Puro halo na nga lang din po pala itong aking gagawin dito sa ating ulam hanggang sa lumambot nga po. Naglagay na nga din po pala ako ng konting toyo para pampakulay pa. Medyo maputla nga po kasi kanina. Bali, hahayaan nga lang po natin na matuyo yung sabaw at nang lumambot na nga din po yung karne. Patanggal-tanggal na nga lang din po pala muna ako ng takip para nga po mas lumambot yung ating laman. Takip at halo ng halo ang aking ginagawa. Paulit-ulit nga lang po hanggang sa lumambot yung ating karne. Kapag napansin nga po natin na malapot na malapot na nga po yung sabaw ay pwede na nga po. Mas mainam nga po kasing lumapot ng husto yung sabaw para nga po mas malasa yung ating karne. Kapag napatuyuan nga po kasi natin ito ay lalasa ng husto yung ating karne.
Kaya kailangan nga po ay haluin lang po natin to ng haluin hanggang sa matuyo. At kapag nga po natuyo na ng husto ay ganito na ang magiging itsura niya. Sadya nga po palang napakasarap nga po nitong kabayo. Ito nga lang po ang aking masashare. Salamat po!